Kailan at paano ka nagsimula sa paggawa nitong mga idols na ito?
Yun po. Ah, Sir Mon, bali nag-start po siya noong two thousand sixteen po.
Mm.
At that time po kasi caricature na po yung business ko. So, syempre, parang gusto natin magdagdag ng additional products na inline pa rin sa caricature.
Okay.
So, naisip, nag, ang una po namin na uh, dinagdag yung printing business po. So, okay naman siya, kaso marami na yung kompi-, ano eh, kompetensya dun sa printing business.
Printing.
Kaya ngayon, sabi ko, why not na ano, yung caricature ko na lang, i-print ko na lang sa fabric yo, para maging doll. So, yun. Yun doon po nag-ano po yun. Nag-start po.
Para sa kaalaman ba ng lahat, what's the difference of an idol sa mga ordinaryong doll?
Na ano.
Para po maintindihan lang namin.
Kasi yung idol po, ah, talagang dinodrawing po namin siya.
Mm.
So, kunyari, ma-, yung mukha nyo po, na idodrawing po talaga namin siya.
Caricature.
Opo, caricature talaga.
Okay.
Talagang pinaghirapan po talaga, caricature drawing po talaga siya. Tapos talagang may pattern po kami na talagang, is, ano lang po talaga, specialist for the idol lang po talaga. Ganun.
Ayan, mga idol kasi, no? Parang ganun yung dating eh.
Yes po. Yes po.
Idol. Kasi nga mga idol. Pero ever since ba talaga, idol na, idols na talaga ang tema ng mga ma- ma- manika mo o yun nga, more of caricature? Sino naman ang nagpasok sa'yo na, hindi, subukan natin gawing manika yan.
Ah, caricature.
Parang nahahawakan na talaga nila. Na pwede i-display, mga ganyan.
Opo, yun po. Kasi po noong two thousand sixteen, nag-start po kami talaga. Parang ano eh, usong-uso dun yung mga toy photography, tsaka selfie.
Ah, ah, nung twenty sixteen.
Yung, apo,
Tama-tama. Parang nagkaroon ng ganong klaseng trend.
yung, yes po, yung parang bini-, dinadala nila, mga manika lang. Mga, kunyari, stop toy lang, mga teddy bear. So, naisip ko, why not na yung mukha mo mismo, yan ang gawin nating doll, yung mukha mo mismo.
<laughs>
So, since caricature artist ako, trinay ko na yung mukha ko muna, <laughs> sarili ko, drawing ko, tapos yun, ginawa ko manika.
Okay. <laughs> Oh, kumusta? Ayos naman.
Ah, okay <laughs> naman sa umpisa. Pero syempre may mga ano po na hindi pa perfect yung itsura ng doll. Medyo maiksi pa yung kamay, <laughs> mga ganon. Hanggang sa trial and error po.
<laughs> Pero cute nga eh. Oh, ito, nandito sa akin si ano, sino to?
Para
Si Boss Toyo.
<laughs>
<laughs> Si Boss Toyo na hindi pa kami sinisipot. Oo. Ayan. Pero okay ha, talagang yung, well, madali kasi ma- ma-recognize mga kapatid yung image nga because of the picture ng mga personalities, di ba?
Yes po.
And then yung katawan, okay na yun. Kumbaga parang cute na eh. Pero paano lang yung proseso ng paggawa mo ng mga manikang ito? Sabi mo nga, the caricature itself, the drawing, ikaw.
Yes po.
Pero oh, the production, paano? Paano yung paggawa mo ng mga idols?
Bali, yun po, mag-start po siya sa ano, magre-request po kami ng mga picture ng mga idol or mga subject na gusto nilang pagawan. And yun, ido-drawing ko po yan. Then, ipiprint po namin sa fabric. Then, sa ngayon po, yung parents ko po muna yung nagtatahi at saka naglalagay ng bulak.
Mm-hmm.
Yes po.
Wow!
Family effort po talaga. Then, si Missus naman po yung nag, ano, nagle-layout sa box. Ganun po.
Ay, ang galing naman.
So, parang family effort po talaga.
Tulong-tulong talaga.
Yes po. Ganun po.
Ang cute. So the parents are the ones talagang nag-handle po nung ano, nung pinakamanika.
Yes po. Nung tahi.
Nananahi talaga ang iyong mga magulang?
Yes po. Opo.
Ah, Kaya pala, kaya talaga nagkaroon ng idea na gawin natin manika ito.
Yes po.
Kumusta naman ang ano, ang reception ng tao or sabihin natin ng mga nagagawan mo ng mga personalities kapag nakakatanggap sila nito?
Yu Yun nga po, bale nakakaano din po talaga, nakakataba ng puso 'pag nakikita mo yung mga reaksyon nila na talagang tuwang-tuwa, na talagang unang sabi nila, "Ako 'to, eh." Gano'n kaagad yung naging reaksyon nila, eh.
<laughs>
"Ako 'to, eh." Tapos parang alam mo yung parang sinasabi nila sa'yo na first time ko lang maka-receive ng gan'to, na for the long time na ano, parang kinikilig nga, eh, kahit mga lalaki binibigyan ko kinikilig, eh.
Ayan, yan, yan. Oo, kasi nga, nakita nila yung mukha nila, naging manika.
Yun po.
Ay, may mga pinapakita po kami mga personalities, si Megastar, si L T, mga napagawan mo na pala. Natanggap nila.
Yes po.
Okay ah. Ayan, si Missus at saka si Sir Kael, no? Talagang ang dami. O, si Toyo. Dalawa pala kay Toyo.
Yes po.
Ah, iba pa tong design na to kay Toyo, mga kapatid. Ayan, kay Boss Toyo, ibig ko sabihin. Okay, pero among all those mga idols na nagawa mo na napakarami na yata, kung di ako nagkakamali, sino so far ang pinaka-favorite mo na ginawan?
Yes.
At saka, ayan,
Yan po, sir. Yan po yung nandiyan si Dwight Howard po.
si Dwight Howard. Ah, ito.
Yes po, kasi pumut yes.
Ay, ang ganda nga ng pagkakagawa ng image. Oo nga.
Pirmado po kasi yan sir, eh.
Ah, talaga?
Pumunta siya dito sa Pilipinas po. So Event po.
At nakasa- nakapunta ka doon sa pinaka meet, meet and meet and greet niya?
Yes po, napapirma ko sa kanya, <chuckles> sir.
Ang galing.
Kaya para sa'kin Yes po.
Si Dwight Howard mismo, no? Okay, eh, mas malamang basketball fan ka rin siguro, kaya talagang ayan.
Yes po, sir.
Pero ang tanong din dito, yung pagpili ng mga gagawan mo ng idols, randomly o pinapaalam mo muna sa kanila that you're going to do a certain idol for them o gusto mo rin sila talaga effort na makita at maibigay itong iyong regalo?
Ang ano po, minsan nagre-research ako sa ano, eh, kung saan yung may malapit na event, tapos yun parang isu-surprise ko po talaga siya, eh. Kumbaga hindi talaga nila alam, unexpected talaga na opo, gano'n.
Nice. Oo.
Tapos iaabot ko sa kanila na ganyan po.
Sa dami-dami na ng mga nagawan mo ng idols, meron ka pa ba mga dream na gawan ng mga idols pa?
Ay, yes po. Yes po, Sir Mon, meron po.
Sino?
Ang isa sa mga dream ko po talaga si Cong T V yan, gustong-gusto kong gawan.
Ah, si Cong T V. Puro mga social media personalities.
Opo. Yes po, at isa rin po si ang pinakagusto kong gawan ko rin po, si Sir Idol Raffy kasi idol na po, eh.
Ah, <laughs> si Senator Idol Raffy, oo nga, no?
<chuckles> Yes po. At saka po si ano, si Kitchie Nadal, yan.
Ah, okay.
Gusto ko siyang maabutan talaga, yun talaga pangarap ko talaga, gusto ko maabutan si Kitchie para impromptu 'pag inabot ko sa kanya, "Ma'am Kitchie, ito na po, Kitchie Nadal."
Oo. <laughs> Kitchie Nadal.
Yes po. <chuckles>
<laughs> Komedyante to, ah. <laughs> Okay, pero nakakatuwa. Ang tanong namin, paano kung ako, hindi naman sabihin natin yung mga nanonood, eh, hindi naman kami mga personalities. Pero kung magpapasadya kami ng idol, di ba, sa inyo, or either sila mismo yung ipapagawa nila or your their favorite idols, pwede po ba yun? Paano? At syempre, magkano yung price range?
Yes po, puwedeng-puwede po. Kumbaga ang concept po talaga ng idol, hindi lang siya exclusive for influencer or personalities. Kahit sino pong iniidolo niyo, mahal niyo sa buhay, kaibigan niyo, Kaya nga ay na pinangalanan siya yung idol kasi yung idol, by definition, is a person, someone you love, you respect, you admire. So parang sabi ko, perfect to for everyone na talagang kung gusto mong pagawan, kung idol ka, edi may idol ka, parang ganun po.
Tama, tama.
So,
Teka, isa-isahin nga natin. Total, pinapakita naman ni Direkto mga ginawa ni ni Sir Kael, no? Meron dito si Tito Bon mula kay Team Mommy Gangster. Si Mister Bean. Ah, Mister Bean nga ba? Ay, hindi pala. Mister Beast pala. <laughs> Akala ko Mister Bean.
yes.
Baka magalit pa sa akin.
<laughs>
Si Baby Tyrone, si Raymond de los Reyes, si Sir Gabin.
Yes.
Mga sikat to ah. Ayan, si na Norvin, Mommy Sugar, si Dwight Howard, saka si Boss Toyo nga po, mga kapatid. Ayan, mga personalities, kumbaga. Okay, after this, after the iDolls, meron pa bang balak gawin in the future? Si Sir Kael, ang kanyang misis, at ang buong pamilya.
Yun po, ah, gusto rin po namin siyang maging official merch din talaga, yung makapasok sa mga concert or mga events na, kunyari, personality may event, pwede siyang maging merch. And ang pangarap din po talaga namin magkaroon, makapag-provide kami ng livelihood sa ibang tao na matu- makatulong din sa amin para mas makapagbigay pa ng mas maraming value sa maraming tao. Magpasaya pa ng maraming idol. Yan po.
Tama, kasi kung mas madami na hong mga gagawa or gagawin, you will employ more people.
Yes po.
Siyempre, baka hindi na kayanin ng parents, di ba? Or ninyong mag-asawa lamang. Sa ngayon, kinakaya, pero nakakatuwa na nagsisimula na kayo ng ganito. Ang tanong din na iba dito, may mga nag, may mga nag, mga nagsisend sa akin ng P M, Sir, gaano katagal pag nagpagawa?
Bali, ang working days po namin is four to five working days lang po.
Ang bilis!
Up. Yes po.
So, pwedeng pangregalo kasi mga kapatid eh, di ba? Actually, it's a cute idea of giving a gift either to your boss, to your friend, to your someone, love, uh, yung mga special someone ninyo, di ba? Ito, ang dami nila mga, yung mga nasa ibang bansa, oh, alam nyo na, pwedeng pwede. O, eh, ang tanong nila lahat dito, paano ka daw makokontak, sir?
Ah, yun po, pe-
<laughs> Ang galing naman daw ng idol mo. Ayan, do you also do commissioned work?
ay, yes po. Bali, ang rate po namin is seven hundred ninety-nine lang po. Ah, opo, yes po.
Ito? Ah, okay.
Personal siya.
Tapos nakabox na siya, nakapackage ng ganito.
Yes po. Yes po.
Ah, nice. seven hundred ninety-nine.
ninety-nine lang po.
Oo, tapos saan manggagaling?
Ah, from Valenzuela lang po.
From Valenzuela. So, pwedeng either ipa-ship or ipa-courier, pwede, no?
Yes po. Yes.
Okay ah, seven ninety-nine lang. O sige sir, please, saan pwedeng kontakin? Saan kayo pwedeng ma- ma-message or at least maka, makapagpagawa?
Yes po. So, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook page. It's uh, at Official Idol. Yan po yung pangalan ng page po namin. Idol. It's I D O L L. Yun po. So, message lang po kayo.
Idol. Yan.
Amin.
Oo, at saka responsive po si Sir Kael.
Yes po.
I don't know kung si, ikaw ba talaga yung sumagot nun?
Ako po.
Oo, nag, talagang nag-random lang ako na nag-message sa kanya kasi nga nakita ko ibang mga influencer friends po natin na, na ginawan mo.
Yes po.
So, nag-message lang ako, sabi ko parang ang ganda nung idea na may manika na ganyan. Kaya naman, uh, kung kayo'y mag-message po sa kanya ngayon, abay makaka Makakapagpagawa na kayo kaagad kay Sir Kael.
Yes po.
Oo, sige. Please invite everyone. <laughs> Ba't gano'n naman yung mukha ni ano? Kanino yung kay Jawo? Ay, kay ano, kay Jonah?
Kay Jonah po. Yes po.
Ba't parang masama ang mukha ni Jonah sa picture, sa sa manika mo?
Si Boss Rendon po na ganyan yan eh. Gusto niya daw ganyan po para mabente.
<laughs> Ah, mokong talaga to si si ano Rendon. Sige. Oh, please sir, invite ka muna sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin. Baka may mga interested diyan na magpagawa ng ganyang klaseng mga dolls, 'di ba? Or idols para sa kanilang mga idol.
Yan. So you know mga idol, no, ah, kung gusto niyo rin po magpagawa ng inyong mga idol sa inyong mga pamilya, mga mahal sa buhay, or kung sino yung mga gusto niyo lang mapagbigyan ng ating mga idol, message niyo lang po kami sa aming Facebook page. It's Idol. It's I D O L L.
L L.
Yan. At official idol po. At siya, at excited po kami na magawan din po ng dolls yung mga idols do po ninyo. Yan po.
Nako, okay na okay yan. Ayos. Sige po mga kapatid ha. Ayan, i-message lang po ninyo IDoll. Yon, official idol.
At Sir Mon, ah, siyempre po dahil ano, isa rin po kayong idol.
Opo. Ay!
Yan.
Nako! Ah, meron ba ako dyan?
Meron din po kayo, sir. Meron din po kayo, sir. <laughs> Isa po kayo, idol.
<laughs> Ayos ah.
Yan.
Ah, parang ayaw pakita. Naka-black pa oh. O sige. Tinatanong kasi ni, may nagtatanong dito, nasaan na ba yon? Si, ano pangalan niyan? Na, nakita ko lang kanina eh. Nagtatanong si ano, Zin Ann Quario Sarza. Eh, si Idol Mon. Ah, okay. <laughs> Ang cute. <laughs> Meron din pala eh. Oh, pakita natin. Sige, paano mapakita? Yan. Oh, kayang-kaya na na direct yan. Direct sa mo mapapakita. Gusto mo sa kabilang camera? Dito? Ayan. Para ma masentro mo siya. Ayan. O, sige.
Ito, sir, may nakalabas po.
Ayan. Ay! Ay, may isa pa. Ito pa pala. Oh, parang nagbabalita na. Naka-thumbs up pa, no? Ito. Oh. <laughs> Pwede pala siyang isabit kung sakali, no?
Yes.
Okay ah, nakakatuwa naman. Thank you ah. Nag-effort pa. Bigotilyo pa ako dito ah. Okay. Salamat, salamat, uh, Sir Kael.